Patay naman ang isang lolo matapos mabangga ng taxi ang sinasakyan niyang pedicab sa Pasay. Bigla na lang daw kasing sumulpot ang pedicab kaya hindi na nakaiwas ang taxi. Nasa gitna ng aksyon si Hannibal Talete.
Nayupi at nasira ang pedicab na ito matapos mabangga ng taxi sa EDSA Extension Pasay mag-alas 6 ng umaga. Hindi nakaligtas ang 75 anyos na pasahero nito na si Eliseo Carmen. Paliwanag ng driver ng taxi, biglang lumusot sa harapan niya ang pedicab kaya niya ito nasapul.
Tumatakbo po ako nung mga alas 5 pasado sa EDSA, galing ng Baclaran. Bigla na lang ako nabulaga ng sidecar na hindi ko na po naiwasan. Eh, nung tinamaan ko, eh kinabahan ako kaya medyo dumiretso pa ako ng takbo eh.
Inimbitahan din ang may-ari ng pedicab sa presinto. Pero katwiran niya, hindi siya ang nagmamaneho noong mangyari ang aksidente.
Dinala po ako dito ni sir. Akin daw po yung sidecar. Ako po daw nakabangga. Tapos yung pasahero ko daw nabangga. Yung namatay. Sabi ko, ba't dapat ako rin namatay doon? Eh, yupi-yupi yung sidecar ko. Kinuha siguro nila, eh, hindi ko alam. Hinanap ko namin yan doon eh, sa pinarkingan ko.
Hindi naman bumenta ang palusot ng driver ng pedicab sa mga otoridad.
Yun ang sinasabi niya, pero hindi ko kami niniwala doon. At gawa ko ng kasama ko namin yung investigador namin na siya talaga nakita namin na mukhang tanging siya lang talagang mukhang driver siya ng sidecar na to. Saka may tama ho siya eh. Yun, kaya kinuha na namin, inaresto na namin.
Posibleng parehong maharap sa kaso ang pedicab at taxi driver. Umaaksyon, Hannibal Talete, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.